Hi guys! So, so ngayon, <laughs> gumawa ng video. So ngayon, ang dami-dami ko kasi nakikitang mga reviews ng mga iPads nila na nagbe-bend. So ngayon, titingnan natin yung akin. So nabili ko yung iPad ko nung June ata siya. June? Basta nung paglabas nung iPad twenty twenty-five, yung eleventh gen. So tingnan natin yung akin kung nag-bend nga ba siya. My God, kinakabahan ako. The moment of truth. So, yung nabili ko ay color pink. So, halata naman sa aking ano, eh, color pink ang aking favorite color. So, the moment of truth. Bend ata siya. Bend ata. Bend ba siya? Bend. Mm-mm. <laughs> Bend. Naka-bend siya. Eh, hindi naman nakaka-pressure yung ah. I cannot. Bend siya. Hindi naman siya naiipit.